Pasensya na kayo, napabayaan kayo ng gobyerno.
Hmm. Andito naman na po kayo.
May awa ang Diyos.
Ingat si ano, Mayor.
Yung bang uniforme nyo, iba-iba?
Opo. Opo.
Yes, yes po. B H W.
B B N S po yung green.
Ha?
Barangay Nutrition Scholar po and Barangay Health Workers po.
Magkaiba yung uniforme nyo?
Opo.
Yes po.
Opo.
Eh, may mga pangalan ng politiko yung uniforme nyo eh.
Hiningi lang po namin yan, Mayor.
But you know, I don't like that.
Yes po.
Wala nga kayo nakikita ang pangalan ko kung saan saan.
Yes po. Yorme, kaagapay mula Vice kayo.
Tigilan natin yung mga politi-politiko. Kita nyo nga nangyari sa inyo.
Yorme, pwede ba kaming humirit?
O kung talagang ipinagmamalasakit nila yan, eh, hindi kayo aabutin na.
Pwede po kaming mag-request para sa two eight eight kasi may, may ino-offer po sa amin ng two eight eight na pwesto po para po hindi kami ma...
Na,
Para yung pasyente po, tuloy-tuloy yung services namin.
ano yung two eight eight? We will go
Barangay two eight eight po, nag-offer po siya na ng isang lugar para doon po kami pwedeng temporarily mag, ano.
We fix everything first. First things first. Your problem, because you cannot deliver healthcare without proper and good working environment facility. Huwag tayo mag-band-aid, band-aid. Let's confront the problem, fix it, bring it back on top-notch service. I cannot imagine yourself working like this.
May nakapayong. <laughs>
Hindi, nandiyan na yan. Sige. Sumunod muna kayo sa inyong leader.
Yes po.
That's how we do it. Huh? We'll fix this. Rest assured.
Thank you po.
Get out of this as soon as possible. The specialists like architects and engineers can now do their job. They come up with a design based on your needs and delivery of service. Tigilan niya yung mga puli-politiko, walang
Yes po.
education, healthcare, no politics. Let us not uh, engage into, uh, basta ayusin na lang natin ito.
Thank you. Thank you, Yorme.
Sige, mag-ingat kayo.
Yorme, may tanong pa. Pasensya na po. Marirenew po kami next year.
Pwedeng hindi.
Ah.
Nakakalungkot naman.
Paano naman mga, paano naman kayo nakasigurado?
Kasi kinakabahan po kami.
Bakit? Sino nagsabi sa inyo?
Ako hindi, kasi kaagapay ako. Kaya, but then yung, may, may hearsay po, may hearsay.
Hindi, hindi yun. Sino na... No? Kaya nga, who, who made the chismis?
Hindi namin alam, pero lumalabas po yung mystery. Na lang. Na hanggang December na lang daw po kami.
Yorme kami, Yorme.
O di chismosa kayo lahat.
Wala po kami libre pamasahe.
<laughs> Sorry po.
May libre po ba kami?
Kailangan yun.
Yeah, that, that, yeah, that's the problem with government.
Kaya nagpasok eh. Tsaka ikaw po pumirma sa amin, kaya nagka-B L S.
That's the problem with government.
Pandemic. Yes.
Uh, government itself, chismosa. Hindi, straight.
Pandemic. Kailangan, sir.
Eh, kayo bahala, ayaw nyo makinig sa akin eh.
Siyempre, politics.
Putol kayo ng putol sa sinasabi ko.
Sorry!
Uh, okay na yan. Uh,
Yes, pandemic!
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 Pandemic.
sumweldo ba kayo?
Yes!
Nakuha nyo yung professional fee nyo sa M H D.
Opo.
Ha?
Yes, Share.
Sa PhilHealth.
Opo.
Ang tawag doon, professional uh, share. Nakuha nyo?
Opo.
Oh. Wala pa tayong pera nun. Partida pa yun. Now, are you going to have a job or not? Depende sa performance nyo.
Yes.
Kasi ayoko mag-hire, katulad ng mga nakaraang panahon, hinahire lang kasi politika.
Opo.
Gets nyo? At ang masasakripisyo, yung mga nakablue. Na, sila ang masasakripisyo ng mga permanent. O, dahil in-squeeze ng in-squeeze ng politiko uh, para ipamigay yung J O, ang natamaan, empleyadong nagtatrabaho. Tanong ko, nagtatrabaho ba kayo lahat?
Opo.
O, bakit kayo kinakabahan? Exactly.
Malakas po loob namin.
Eh, hindi, kaya eh, ang politika ngayon, eh, hindi pa rin tumitigil yung mga talunan. Uh, they still bother you. But they are not bothered about your situation. They are bothered of their politics. Eh kung sila naging mabuti, doktora pa sila, doktor pa yung isa, o tingnan yung itsura niya. Hindi, real talk. Real talk lang. Hindi, kaya pumanatag kayo, huwag kayo nakikipag uh, chismisan. Gawin niyo yung trabaho niyo. We're gonna buy more equipment, more tools for you. There's so much ahead of you that uh, are coming. With all honesty, with all honesty. Things, equipment, oh. Magbuti lang kayo. Tigilan niyo yung ano, pakikisapakat sa mga politiko. Walang dulot na buti yan. Eh, ang umaasa ngayon ng tao sa atin. Ang gulo-gulo na nga ng bansa. Naguguluhan ba kayo? Ako din.
But way forward, moving forward, we must deliver what we should be delivering. O, ngayon, tayo rito lahat. Simula dyan sa Codlin, kayo lahat. Anong industriya kayo? Anong bahagi kayo ng gobyerno? Health sector. O, yun ang trabaho natin. Ganun lang kasimple. Nothing more, nothing less. Magtrabaho kayo, sumunod kayo sa inyong direktor. Director Padilla, may mga gawain, may mga seminar na gagawin. O, paano kayo mapabuti as B H W, as nutritionist? O, paano kayo mapapabuti in terms of efficiency of services? Ito hindi efficient, ito worse. This is Somalia. This is Africa. This is Africa. Hindi, totoo. We are in a modern time, capital of the country, and you have that kind of, uh, uh, facility. Oh, kaya ako sinisinop ko. Pag hindi kailangan ng empleyado dahil lang sa politika para maging leader, oh, tanggal. Oh, ikaw nagtatrabaho, matutulog kang mahimbing. Kaya nakikipag-chismis. Ang chismis niyo yung first person. Yung, yung first person encounter. Yun ang intindi nyo. Ibahin natin. Dati, pupunta sila rito para magparehistro sa PhilHealth. O, ang magiging next direction natin, pupuntahan natin sila sa bahay. Yun ang next direction natin. Susuyurin natin ang buong Maynila. Nagawa na sa Baseco yan, nagawa namin. Alam mo yun?
Opo.
O, diba? Ano mas effective? Yung sila pumupunta sa hospital, mas napa-, mas na-appreciate ba ng tao?
Mas maganda po yung house.
Exactly. Oh, then, you are doing your job efficiently. And every, if everyone, every one of you will do your job, then we are an efficient government. Because a government is composed of different parts. Parang makina. Isang tornilyo lang dyan ang mali, kakarag-karag din makina. So, what I ask from you, okay, first things first, what you ask me, may sagot. Pumanatag kayo kung kayo'y nagtatrabaho. Huwag niyong entertainin ang ano mo. But what, ask, what, what I ask from you is, tayo nasa public service, hindi sa political service. Remember that, ha? Hindi natin pinaglilingkuran yung politiko. Ang pinaglilingkuran natin, tao.
Tao.
Naglalagay tayo ng mga politiko sa gobyerno kasi ang paniwala natin, magaling sila, supposed to be. O, pagtapos nun, trabaho na tayo. Yun ang gawin ninyo. I will give what is due for you.
O, dati, eh, nababalitaan ko, three hundred pesos ang share, five hundred pesos. O, ngayon, magkano? May one fifty pa. <laughs> Kasi ang nab- nabibigyan ng magandang share, yung malapit lang sa kusina. Ugaling-ugali yan ng politiko. O, kung sino lang yung mga kadikit niya. O, but with the new policy, equal. Non-medical, medical. Tapos. Ganun kasimple. Kaya sa December, malamang, kung ano tinamaan nyo ngayon, malamang dumoble pa yun. Ngayon, ang hinihingi ko lang sa inyo, may adjustment sa buhay nyo. Medyo malayo, medyo... Eh, ang importante, may trabaho. Pagdating ng Akisi, may chicha. Tama ba? May trabaho bang madali?
Wala po.
Mag-contractor ka, pwede.
Lahat ng graduate.
Pero, di ba? Mahirap ang trabaho. Eh ako nga, itong area na to, M D Santos, lahat to, inikot ko to nung araw. Dito ako nagbabasura nung araw.
Nakasampa nga po kayo sa tatay ko.
Oo. Nakita yung tambakan sa Divisoria Mall? Sa Yelohan? Eh, sasabi ko, tra- basta ako wala ko ibang hingin. Trabaho lang kayo sa kanya-kanya yung field of ano.
Maasa po kayo.
And I will not allow even a single day for you to have this kind of facility. We cannot work better with this. And in fact, yung mga may sakit, baka lalo pa magkasakit. Nauntog sa bintana. Namatay sa tetano. Puro kalawang na, parang.
Madulas po.
O sige, mag, I know, ako muntik madulas eh. Mag-iingat kayo. Time to adjust, we adjust. Time to rebuild, we rebuild. We will innovate. We will not stop to be efficient. Huwag kayong mag-alala, totoong wala tayong pera. Totoo yan, wala nang politika. Pero iraraos ko kayo.
Salamat.
Pipilitin kong, sa totoo lang, di na ako mapagkakatulog araw-araw. Pero, may awa ang Diyos.
May awa ang Diyos. May awat kami araw.
Okay? Ingat kayo. Tayo lahat.